Kayo ang pambansang lolo at lola sa TikTok.
At pambansa ho talaga.
Ah, yan.
<laughs>
Anong feeling nyo? Isipin nyo talagang nakilala kayo sa TikTok.
Ay, opo, talaga po kayo nakilala sa TikTok dahil po yan sa aking manugang na siya po ang nagsimula.
Opo.
Wala po akong alam sa mga kuwan na yan eh.
Social media.
Social media is dahil po sa kanya, nagsimula kaming mag-TikTok. At salamat sa TikTok at kami ay nabigyan ng opportunity na makabenta ng mas maganda, Karen. Talaga naman dati, ang benta namin konti lang eh.
Oo.
Pero nung magsimula yung TikTok, unti-unti po umangat yung aking benta sa tsinelas. Kaya,
Wow, so it means talagang ang TikTok ang nakatulong sa inyo para
Opo.
ay, opo.
makilala yung tsinelas brand nyo.
Opo. Opo.
Talaga pong TikTok talaga nagpakilala. Dati kasi kami nagtinda sa bangketa, sa palengke, sa tianggian, ganyan lang po dati.
Opo.
Minsan sa piyesta ng mga bayan-bayan, gano'n. Tapos nung pumasok nga po yung TikTok dahil sa aking manugang, ay unti-unting nag-level up yung benta namin.
Magkano ang total sales?
Ay, ang estimate ko po yung mga weekly kasi weekly ang aming competition sa mga katulong kong gumawa, yung aking mga pamangkin. Estimate ko siguro mga 500 pairs eh, magkano lang naman yun. Hindi ko, walang exact amount kasi.
So maybe 250, mga 200, 500 pairs, lagay natin, okay ba na mga give or take 12 to 15,000?
Ay, mga pwedeng gano'n. Kasi wala namang exactly computation kung
Opo,
Oo,
magkano talaga.
gano'n lang po.
oo, so yun ang sales nyo. Kumbaga, hirap kasi isang pwesto lang.
Oo nga, isang pwesto lang.
Oo, right? Pero nung nag-social media, paano nagbago ang buhay nyo?
Ayun na nga po, talaga nagbago.
Di na
Oo.
<laughs> Nakakatawa naman nagbago.
Di na makapahinga.
Eh, dati kasi nung wala pa yung social media, ang na-estimate ko na kami nakapag-produce lang ng per week na almost 1,000 pairs lang. Yun ang nadidispose namin. Pero nung pumasok nga yung ating social media, sa aking manugang, yung unti-unti nga po umangat at sa ngayon nakapag-produce na po kami ngayon ng almost 3,000 pairs per week. Per week po yun, per week.
Wow! Wow, so halos 12,000 pairs ka a month. Nag-i-enjoy ka ba sa TikTok, Lola?
Opo.
Oo, anong favorite mo sa TikTok?
Sumayaw. <laughs>
<laughs> Sumayaw. Okay.